Puntong ito, sa tingin ko, alam na nating lahat. Alam na ng sambayanan kung sino yung mga main players na yan sa mga illegal na POGO hubs dito sa atin. Sabihin na natin, yung mga POGO na yan dyan sa Pampanga. Sino pa ba naman kasi? Katanungan pa ba yan kung sino ang mga main player dyan? O ay di natural, yung mga politiko dyan sa Pampanga. Iisa-isahin pa ba natin kung sino yung mga yan? Abay, mukhang totoo talaga yung expose na yon ni dating Copper Lapid, ang idolo natin na pumanaw at pinaslang. Marami po siyang revelasyon bago siya pinaslang tungkol sa mga POGO hubs, illegal na POGO hubs dito sa atin. At meron siyang mga pinangalanan na kuno ay walang utang na loob, na kuno ay yun nga, mukhang pera, na kuno ay matinding mangurakot sa ating or sa kaban ng bayan. Ganyan ang nangyayari. Tahimik, no? Yung tipong silent killer na matatawag yung ilan sa kanila. Sila pala yung matinding mangurakot na dapat talagang paimbestigahan. Eto, ngayon ay hinihimok na itong isang senador na i-expose na nga na itong si Alice Guo. Napakarami na pong revelasyon. Humaba na etong paglilitis or pag-iimbestiga na ito. Lumabas na rin na hindi naman talaga totoong Chinese or Filipino rather, etong si Alice Guo. May kahalintulad sa NBI. Yan yung sinasabi natin dati na lahat yan. Ang katotohanan ay talagang lalabas at lalabas. At napakahirap mamuhay kung kayo po ay laging namumuhay sa kasinungalingan. Dito sa mayor na ito, ang dami mong niloko, bwesit ka, ang dami mong pinaniwala, para saan ba yan? Di ba nakakagigil din? At kung sino man talaga yung may kaugnayan, yung may mga or main players nga na tinatawag dito sa mga POGO na ito, nako, maniwala kayo, lalabas at lalabas din yan. Ganito ang mangyayari. Darating sa punto na ang lahat ng yan ay maglalaglagan. Totoo yon. Totoong totoo yan. Maglalaglagan at maglalaglagan yung mga yan. Para lang isalba ang mga sarili nila. Dahil balik na natin, katulad ng sinabi ko, wala pong sekreto na hindi nabubunyag. Hindi man ngayon, mag-aantay man tayo ng panahon, pero mabubunyag at mabubunyag din yan. Okay? So, ganito halimbawa, ikaw ay may isang kabulastugan, isang anomalya na ginawa, sekreto.
Okay? Madidiscover, lalabas yung sekreto mo na yan, makalipas ang maraming taon. Biktima ka rin bilang gumawa ng kahayupan or gumawa ng anomalya na yan. Dahil na-prolong yung agony mo. Dahil may konsyensya ang bawat isa sa atin. At siguradong sa bawat pagtulog nyo bago kayo matulog, uusigin at uusigin kayo. Ay kung ang inyong pinaggagagawang kabulastugan halimbawa sa ating bayan ay nabisto agad, abay mas maiksi yung paghihirap ng kalooban nyo. Naghihirap po ang kalooban ng mga taong gumagawa ng kabulastugan. Totoo yon. Dahil hindi sila pinatutulog ng kanilang konsyensya. Masaklap, pero totoo yan. Totoong totoo yan. Maigi pa kung gumawa tayo ng kabulastugan sa anumang rason, aminin agad natin. Lumabas agad sana para hindi na tayo magdusa. Ganon po. Okay. Senator Sherwin Gatchalian has urged suspended Bamban Mayor Alice Guo to reveal the main players behind illegal Philippine offshore gaming operators. The Office of the Solicitor General plans to file charges against Guo for alleged links to a Pogo hub involved in scams and human trafficking. Yan. Yan po ang mangyayari. Katulad ng sinabi ko, darating sa punto na maglalaglagan yang mga yan. Darating sa punto na lahat yan ay mabibisto rin. Mukhang sa pagkakataong ito, hindi tatagal ay mabibisto lahat ng yan. Good luck!